So yan mga ka-update, update natin yung tanim nating durian. Yan, ibang klase yung durian namin dito. So namunga na siya. Yan. Kaya pipitasin natin siya ngayon. Tapos kakainin namin mamaya. Ha? Tingnan nyo po. Ayan. Ayan yung ating durian. Ayan, oh, hinog na siya. Medyo madilaw na. Kaya pipitasin na natin siya ngayon. Okay. Ganyan lang kalaki yung aming durian. Ayan, oh. Oh. <laughs> Ayan. Okay. Ayan. Ayan yung bunga niya. Ito. Ayan. Angatin natin. Ayan. So gagamitin natin ito para ano, tatanggalin natin siya. Tanggalin natin. Okay. Ayun na. Okay. So meron na tayong durian ngayon. Bibiyakin namin to. Isa lang yung bunga niya eh. Baka next time magkaroon ng dalawang bunga. Ha? So, bibiyakin na natin to. Si Honey na yung magbibiyak nito kasi hindi pa ako naka-experience magbiyak nitong durian. So yan mga ka-update, si Honey. Siya yung magbibiyak niya ng ating durian. So ayan. Kita nyo rin yung kanyang puno. So ayan na. Paano ba?
<laughs> So ayun, biyakin natin yung durian na pag-utusan tayo mga ka-update. So kailangan natin ng gloves. Kung meron kayong gloves, mas maganda yung gloves na makapal para hindi masakit siya hawakan yung durian. So kailangan natin ng kutsilyo, syempre, tsaka ng chopping board at lalagyan ng mga biniak na durian.
Okay. Ayan.
So yung ito, ganito yung gagawin natin. Ayan. Sa burudan. <laughs> So, biyakin natin. Masakit nga siya sa kamay.
First time namin kasi mga ka-update. Ayun. Medyo matalas yung aming kutsilyo.
<laughs>
Ayan. <laughs> Rinig na rinig ah.
So, So, ayan. Parang, ano din.
Ingat ha, ingat ha. Parang ganyan lang yan.
So, ganito lang yan. Biyakin natin.
Ingat ha, ingat. Baka magdulas yung kutsilyo sa kamay. So, yun. Yun. Matalas talaga yung kanyang mga tulis-tulis. Tignan natin kung gaano karami yung kanyang laman.
Ayan.
Yun, pwede na. Yun. You know, you know. Wow.
Grabe, hinog.
Wow.
Wow.
Oh. Ganun lang yung laman niya.
Sarap.
Ayan oh.
Meron pa dito.
Meron pa doon.
Meron na lang.
Ayan. Lilipat na sa plato.
Sarap.
Sarap. Malinamnam. Hindi na nakatiis.
<laughs>
<laughs> Tinira na. Ayan pa. Galing.
Tapos, aray!
Ito siya ay.
Aray! <laughs> Sakit sa kamay.
Yun, no? Wow. Sarap. Naamoy nyo rin mga ka-update. Naamoy nyo rin yung kanyang bango. So yung bintahan nito dito mga ka-update ay ano, 120 yung kilo. Pero hindi na namin ibibinta. Tingnan natin kung ilang lahat yung laman.
Wow!
Wow. Diyan sa pagitan niya na yan, wala na, no?
Wala na po.
Sige, sige, sige.
Marami din, ah. Kasi na naman. <laughs>
Mumukbangin natin yan mamaya.
Ah, wala na, manipis na.
Kaya wala na, manipis na. So, yun. Mga ka-update, ah. Sarap. Malinamnams. Ako naman. Hindi siya matigas. Ayun, no? Wow. Ito na lang.
So, ilalaglag natin. Pag ganun. Wow. Ayan, si Honey yung unang kakain mga ka-update.
Ayan, kain tayo. Ayan. Sarap.
Wow. Sarap.
Sarap.
Yummy, yummy. Sa mga kumakain na makapanood nito, ayan. Tamang tingin lang kayo. <laughs> So, kakamayin ko na to mga ka-update. Ayan o. Kamayin na natin to. Ito.
Sarap.
Wow. Ayan.
Sarap.
Sarap. <laughs>
Tamis na.
Sarap. Tamis. Parang may ano, may gatas. Tapos yung buto nito, tatanim na naman namin sa aming farm.
Ito. Laki.
Ito ang liit ng puno.
<laughs> Okay.
Mamigay din kami mamaya. Bigyan namin si nanay. Ayan.
Ito. Sarap mga ka-update.
Ayan. Maraming salamat po sa panonood mga ka-update. Update lang namin uli kapag mayroon na naman siyang bunga.
<laughs>
Pag namunga naman siya, baka dalawa na o isa pa rin. Update lang namin uli. Thank you very much po sa panonood at suporta.
Thank you po mga ka-update. God bless everyone.
Namnamin muna namin itong durian.
<laughs>
Namnamin namin yung mga naiwan pa.
Sarap.
Thank you very much. To God be the glory. God bless po.
God bless.